Hello guys. Nagluto na naman ako ng mani. So ito yung aking adobong mani. Ayan, hindi ko na naipakita guys yung aking pagluluto nito. Ayan, dahil lagi naman akong nag, uh, nag-update noon guys. So ngayon, ayan, ito na naman ang aking ginagawa dito sa aking tindahan. So ayan, uh, ganito guys ang aking adobong mani. So ayan, so napakasarap nito guys dahil ngayon parang, ayan, tumikim kasi ako nito at ayan, matamis yung mani. So uh, napakaganda ng mani ngayon guys. Itong nabili ko. Nabili, nabili ko ito sa Shoppers Mart sa halagang one hundred four ang kilo. So ayan, uh, may, matamis siya guys. Ayan. So ang nilagay ko dito ay asin lang na yung iodized salt guys yung gamit ko para ayan, dumikit talaga yung uh, kakapit talaga yung asin dito sa ating mani. So ayan, wala na akong idinagdag dito. So asin lang talaga ang aking tinitimpla dito guys. At nung nagluto ako nito, uh, nilagyan ko ng bawang. So ayan, madami-daming bawang. Pero hindi naman as in uh, nakakaubos tayo ng dalawang ano, yung bilog ng bawang. So yung isa lang guys, yung maliit. Ayan, yun lang ang ginamit ko. So ayan guys, lagyan natin ng bawang at itong asin. Ayan, masarap na talaga siya. Ayan, depende din sa mani. Kasi um, ito yung aking, uh, sa akin lang guys, dahil nagluluto ako lagi ng mani. So may times din na nagluluto ako ng mani, hindi ako nasasarapan dahil iba yung ano, lasa ng mani. So hindi na siya bago. Ayan. So ayan guys, depende sa ating mani na pag nakabili tayo ng bagong ano, bagong mani. So ayan. Kasi yung iba siguro, iba na kasi yung lasa pag kinain natin, may uh, meron ng uh, parang may lasa na na parang nabubulok na. Ayan, yung parang iba na yung lasa, parang maanghang na sa ating uh, bibig, yung yung may, so ayan guys, yung parang uh, yung mani na nabubulok na guys. So ngayon, ayan, masarap talaga siya. Ayan, uh, kumain ako nito. Ayan, tinikman ko. Matamis na matamis ang mani. So ayan. So ayan guys, uh, ito yung texture. Ayan, ito yung uh, hindi siya sunog, hindi rin siya hilaw. Ayan, lutong-luto talaga guys. Then tamang-tama talaga ang aking pagkaluto nito. So ang ginagawa ko, ayan, binabantayan ko lang ang pagluluto ko ng mani para hindi masunog. At hinahalo-halo din guys para ayan, maging balance yung uh, pagkaluto ng ating mani. So, ayan guys. So, ito, ang, ito ay mabentang mabenta dito sa aking tindahan. So, kaya lagi akong nagluluto guys. Ayan. Ako ang nagluluto ng mani dahil uh, napakabilis lang naman itong lutuin. Mga ten minutes lang guys. Ayan. Meron na kayong adobong mani. So, kapag ako ay nagluluto, uh, isang kilo ang aking niluluto. So, pag bumili ako ng isang kilo, meron lang may dagdag na kaunti. So, ayan. Dahil sa pagtimbang, sa pagkuha ko guys, yun na, yun na ang aking bibilhin. So, one hundred four ang kilo, merong times na aabot ng one hundred fifteen, ganun. So, kakaunti lang naman ang uh, lagpas ng aking pagbili. So, uh, pero sa aking pamimili guys, sa aking pamimili ng mani, ayan, sa pagbili ko ng mani, isang kilo lang talaga ang aking bibilhin doon sa bayan. So, ayan. Then, ayan, ito guys, uh, mabenta sa aking tindahan. Lalo na rin sa inyo guys, sa inyong tindahan, mabenta rin ito. Kaso, baka hindi kayo nagluluto lagi ng mani, kaya hindi nila alam na may benta kayong mani. So, lagi niyong gagawin guys na magluto ng mani kapag, kapag malapit na maubos ang inyong mani. So, magluto na agad kayo guys para hindi kayo maubusan. So, ako ngayon guys, naubusan ako noong nakaraang araw. So, kahapon, magluluto sana ako kaso nakalimutan ko talaga. <laughs> Kasi, nag-arrange ako dito sa aking tindahan. Yung pinamili namin, dinidisplay ko pa guys. So, naabutan kami na buong araw. So, nung hapon, pumunta kami sa bayan at namili na naman. So, ayan. Kaya hindi ako nakapagluto. Ayan, nakalimutan kong magluto ng mani. Dahil uh, kahapon, wala naman masyadong naghahanap ng buong araw. Nung gabi na, ayan, meron nang naghanap. Kaya uh, sabi ko hindi ako nakaluto kasi <laughs> nakalimutan ko. So, ayan, ngayon, ayan, i-ready pa ko ito. Ayan, kasi malamig na siya. Ah, medyo mainit-init na. Mainit-init pa siya guys. Pero ayan, okay na itong ilagay sa plastic. So, ang gamit kong plastic ay itong uh, one and one eight. Ayan. So, ito guys, ayan. Ang bintahan ko ay five pesos. Hindi ako nagbebenta ng ten pesos dahil uh, dito kasi guys, gusto nila na patingi-tingi lang. Ayaw nila ng madamihan. So, gusto nila yung, yung pang isang kainan lang yung gusto nila dito sa amin. Kaya, ayan, nagtitipid din ang mga tao dito sa amin. So, ayan, ito yung gamit ko, itong Havana. Uh, may times din na Torino ang gamit ko. So, bali guys, ito yung aking uh, takalan. Ayan, ito. Ayan. Yung, ito ay katumbas din ito guys ng dalawang kutsara. Ayan, dalawang kutsara ang laman nito. Ayan, so, ito na yung gamit ko dahil hindi na ako mag uh, Hindi na ako mag ano guys ng tag dadalawang kutsara. So, ganito kadami guys. Ayan. Ganito kadami ang aking five pesos. So, ito na siya. Ayan. Ayan, ito guys. Hindi ko pa siya naitali. Ayan. So, okay lang guys. Okay lang naman ito. Uh, nasanay na ang mga kapitbahay ko, ang aking mga customer dito sa aking tindahan na ganito ang aking repack ng, ayan, itong mani. So, napakalaking tulong ito guys dito sa aking tindahan dahil mabilis siyang maubos. Then, ayan, mabilis maibalik sa akin yung aking puhunan. Then, hindi ko na sinasama guys yung aking uh, aking pagod sa pagre-repack dahil gusto ko rin naman na uh, magluto ng mani. Ayan, para meron akong maidagdag na paninda dito sa aking tindahan. Then, ang titingnan natin guys mamaya pagkatapos ko nito kung magkano ang aking tubo. Ayan, magkano ang kita ko dito sa aking nilutong mani. Ayan, ito ay isang kilo. Ayan, one hundred four ang kilo. So, ayan guys, keep on watching. So, ayan guys, tapos ko nang i-repack itong aking mani. Ayan. Hindi ko pa ito nabilang guys kung ilan ito lahat. So, hindi ko pa din ito natali. Ayan. Then, ayan. Uh, bibilangin natin guys kung ilan ang aking nagagawa. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, ayan, fifty-six, ayan. So, nakagawa ako guys ng fifty-six pieces na mani. Ikakalkyo natin guys kung ilan lahat ang ating kikitain nito. Ayan. So, fifty-six times five. So, ayan. Aabot guys ang ating kita nito ng two hundred eighty pesos. So, ayan. Then, ilis natin guys sa puhunan na one hundred four. So, meron akong tubo na one hundred seventy-six pesos. So, lagpas ng puhunan guys ang ating kita dito sa aking nilutong adobong mani. Ito yung kagandahan guys kapag tayo ang magluluto ng mani, ay malaki talaga ang ating kikitain. So, ayan. Hindi ko na binibilang guys kung magkano ang gas na nagamit ko, uh, ilan ang plastic na nagamit ko, ilang litro ng mantika ang nagamit ko, dahil yung mantika, uh, gagamitin ko pa guys kapag pwede pa siya. So, pag, kapag hindi pa siya mabaho. So, okay lang naman na ibalik yung mantika. Then, sa susunod na pagluto ko ay uh, dadagdagan ko lang guys. So, ayan. Then, itong plastic naman, nakagawa ako ng uh, one half lang guys ng isang pack. Kasi one hundred pieces naman ang laman ng plastic. So, one half ng isang pack ang nagamit ko. So, nasa, ang puhunan ko ay nasa nine pesos. So, nasa five pesos. Pagpalagay na lang natin guys na five pesos itong plastic. Then, hindi ko na yan uh, bini, binibilang. Ayan. So, ayan. Ito yung kita ko guys. Ayan. Ang tubo ko sa aking adobong mani. So, ayan. Then, two to three days lang guys, ubos na ito. So, okay lang guys sa akin kaysa naman doon sa mga nakaripak na. Ayan. So, meron lang tayong tubo na piso. Uh, hindi na nga tayo mapupuyat sa ready-made, pero kakaunti lang naman ang ating kikitain. Mas maganda guys na tayo ay magluto ng ating mga paninda na kaya natin na gawin para malaki ang ating kikitain, para mas doon tayo kikita ng uh, mabilis. Ayan. So, uh, dapat madiskarte talaga tayo guys dahil ang Tindahan ay hindi biro. Hindi naman porket uh, may tindahan tayo, ayan, bantay-bantay lang. Ayan, dapat talaga magsipag tayo guys. Magsipag tayo sa paggawa ng mga dapat gawin. Ayan, yung pagripak para mabilis mabenta ang ating paninda at malaki ang ating kikitain para mas dumami pa ang ating mga customer sa ating tindahan dahil meron tayong tinda na ganyan, ganito, ayan. So, ito yung aking ginagawa dito sa aking tindahan para mas ganahan sila guys na bumili sa aking sari-sari store. So, ayan guys, uh, nakagawa tayo ng fifty-six pieces ng adobong mani. So, ito ay tagpa five pesos. So, mga two to three days guys, mauubos na ito. Ayan. Ito yung ginagawa ko lagi sa aking tindahan kasi uh, malaki-laki ang aking kikitain. So, lagpas ng ating puhunan ang ating kikitain. Then, mabenta naman ito guys. Mabilis uh, balik ang aking puhunan. So, mabilis lang, uh, mabilis kong makuha yung tubo at saka mabilis ding maruling yung puhunan. Uh, yung mga baguhan lang guys na nagsasari-sari store, so huwag niyong kalimutan guys na uh, magluto or gumawa ng uh, ganito, itong adobong mani. Dahil sigurado guys, kapag kayo ay magluluto nito, ay bebenta din yan. Dahil mayroong mga bumibili ng alak sa ating tindahan at maghanap sila ng mga pampulutan. So, number one ang mani at saka ang mga chichirya. So, dapat hindi tayo mawalan ng mga ganyang mga paninda dahil yan ang hinahanap ng mga manginginom. So, kahit hindi manginginom, mabata, matanda, ayan, basta uh, meron tayong tinda ay ipa- ilagay natin guys sa harap ng ating tindahan dahil kapag bumili sila ng mantika or bigas at kapag nakita nila na meron kang tindang um, adobong mani, so ayan, bibili at bibili ang mga customers. So ayan. So ayan guys, ito lang yung aking mai-share sa inyo ngayong araw ng Miyerkules. So September six ngayon guys. So nag-share ako ngayon sa aking ginagawa. So ngayon ay time check tayo, one twenty-seven na ng tanghali. So napakatahimik, napaka, napakamatumal ngayong oras ng uh, tanghali dahil yung mga bata ay nasa school, din yung, yung mga magulang din nila, yung mga kapitbahay namin ay nandun din sa school, uh, naghahatid, nagbabantay sa kanilang mga anak. Kaya ayan, napaka Tahimik. Ayan. So, naririnig ko lang yung may nakikinig ng drama. Ayan. Then, ako naman, ayan, ito yung aking ginagawa. Then, yung partner ko ay natutulog dito sa loob. At merong nagiinuman dito sa gilid ng aking tindahan. Ayan. Nagiinuman sila, bumili sila dito ng beer. So, ayan guys. Ah, sana ay nagustuhan ninyo itong aking video for today. So, kung nagustuhan nyo man itong aking video, so, paki-subscribe naman ang aking channel. <laughs> Ayan. At ayan guys, uh, thanks for watching. God bless.